Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ngayon ng reaction opinion itong post ng ABS-CBN 1 hour ago. Just in. President Ferdinand Marcos Jr. orders the suspension of all rice importation starting September 1, 2025 in a bid to protect local farmers reeling from low palay prices during this current harvest season. This comes after Marcos Jr. consulted with cabinet members on the sidelines of his 5-day state visit to India and upon recommendation of Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr., according to PCO Acting Secretary Dave Gomez. Okay? So, mabuti naman na nagdesisyon ng ganitong Pangulo. Kailan tanong, bakit ngayon lang? I think the June ata, June last year, nung maglabas ang Malacanang ng Executive Order number 62 na naglalayo na ipababa ang taripa ng imported rice. From 35%, ginawa na lang 15%. Ang layunin daw para mapababa ang presyo ng bigas. Eh, ang tagal na panahon hindi bumaba. Ngayon pa lang bumababa kasi sobrang-sobra na ang dami ng imported rice sa merkado. Totoo, bumaba sa ngayon. Kaya lang ang kawawa, ang nalulugi ang ating mga local rice farmers. Okay? So, bilangin natin na June, July, August, September, October, November, December, January, February, March, April, May, June, July, August. Ilan? 15 months na tuloy-tuloy ang pagpasok ng imported rice. Ngayon pa nila ipapatigil, although better late than never. Ang mga farmers talagang kawawang-kawawa na dahil sa dami ng imported rice sa merkado, ang buying price ng palay, 13 pesos pala ang puhunan ng mga farmers para makaproduce sila ng 1 kilo o palay, 13 pesos.
Ang presyo sa merkado, according to farmers group, SINAG, Farmers Federation of the Philippines, at iba, nagrereklamo na. Kasi umaabot 7 to 12 pesos per kilo ang bilihan doon sa mga traders. Meron naman tayong NFA, bumibili ng mas mahal, 18 to 23 ata. Kaya lang, bibihira man ang NFA na, no, hindi lahat ng mga farmers maka-avail sa NFA warehouse dahil malalayo. At saka makipila ka pa daw. Ang tagal na pila bago ka makapagbenta sa NFA. Kaya ang mga farmers, napipilitan magbenta sa mga traders, yun na luging-lugi. May nabasa akong post, last month man siguro yun. Sabi niya, yung tatay niya is palaging nagda-dialysis, kawawa sila, kailangan farmer sila. Nung magbenta na sila, below 13. <coughs> Below 13 pesos ang presyo ng kanilang palay. Kaya sabi niya, luging-lugi kami. Kaya sumulat siya parang open letter to the government na maawa naman kayo sa mga farmers, sabi ng kawawang farmer. Nalugi daw sila, halos wala nang magamit na pera pampa-ano ng dialysis. Ganon. Maalala ko tuloy yung birthday ng Pangulong Marcos, yung pangalawang taon na niya. Nung siya pa ang ano, siya pa ang DA secretary. September of 2023. Siya pa ang DA secretary. Tinanong siya, "Ano bang birthday wish nimo?" Sabi ng media, "My birthday wish is for the farmers. Matulungan ko na makaahon sila sa kahirapan. Yan ang aking wish." Natuwa ako yung ganong wish na, "Wow, salamat naman." Kaya lang, mula nung umupo siya hanggang ngayon, I don't know ha, sa nakikita ko lang ito, kawawa ang mga farmers. Kawawa ang kawawa kasi nga yung palisiya na inuuna pa yung pinapaboran pa ang mga importers. Kasi binabaha nila, pinapahintulutang magbaha ang imported rice sa merkado. Kumikita ang mga ano, <coughs> kumikita ang mga importers dahil binabaan nila ng buwis o taripa yung ano. Biruin mo yan, 20% ang natanggal. Imbis na buwis ng taong bayan yon, buwis na makuha ng gobyerno at itulong sa mga farmers, nawalan. Billions of pesos ang nawala sa gobyerno. Billions of pesos ang naipagkait sa mga farmers dahil sa pagbaba ng taripa. Oh, ngayon pa nila isususpend.
Late na late na. Kailang sana magtatagal ito. Kung pwede, <coughs> mabago na yung Executive Order number 62. Yun yung dahilan bakit nagkaloko-loko na ang ating mga farmers. So, nasampahan ng kaso ang administrasyong ito. May nagsampa yung mga farmers group. Nag-petition sila sa Supreme Court last year. Kaya lang hanggang ngayon, wala na. Walang oral arguments, walang ano. So, salamat naman at nag-order ng Pangulo. Magbasa tayo sa mga comments, ha. Benson Cadiente, why do we even import when we have so much palay that it crashes the price to the floor? Yun ang tanong din. Eh, may nakikinabang eh. Kois Malbas, in the short term, expect middlemen and distributors to raise prices 50 pesos per kilogram. Yan. Aasahan natin yan. Dahil itataas na naman nila ang presyo ng bigas with this order. Emmanuel Latuga, in fairness, now he listens. Pero after 3 years, sana nung una pa lang. Yun ang sinasabi ko. Bakit ngayon pa? But it's better late than never. Sana tuloy-tuloy na ito na i-control na yung pag-import ng bigas na yan para matulungan ang ating mga local farmers. Salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang sweldo natin sa channel na ito pantulong sa tribo. Namimigay tayo ngayon ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo naman ng mas maayos na tirahan ang Tribong Talaandig. Panoorin niyo ang video na ito.
Nagliki. Karon nindot na gid kaayo ang ilang atop. So, nakaatop na gid sila, napulian na tong ilang yero nga 15 na ka tuig.
Karon maayo na gyud.
Una-una, magpasalamat ko sa Ginoo nga naay kuan og sa nagtabang og sin kay nailisa na gid among sin nga di na gid mi maulanan. Dapat pa nga magpadayon ang ilang pagtabang kay daghan pa ang nanginahanglan. Salamat mga, oh, 10 years na ni nga among balay. Ang akong anak dayon duha na kabuok.
Dayon ngano man nga tungod aning kuan dugay na kaayo bag-o pa mo nakaatop og bag-o?
Alang kay kanang kuan, kung naa tay kwarta, igo naman ipalit og pagkaon. <laughs> Nya mora. <laughs> O di mo ni di gyud mi makapalit og bago nga sin. Salamat kay sa naghatag.
Pila day kabuok imong anak?
Duha na.
Duha imong anak.
Oh.
Oo, so tanan na sila ga eskwela.
Oh, tanan na sila sa eskwela.
Oo. So salamat kaayo.
Oh, sige, salamat pud kaayo.
Oo. Ug nindot na gyud kaayo nga tan-awon og salamat kaayo sa Ginoo og sa nagtabang ani, labi na sa nag-sponsor. Salamat kaayo sa Ginoo sa pagtabang sa among mga katribo nga tanan. Salamat and God bless us all.